Ibinahagi ng Philippine National Police ang nakuha umano nilang testimonya ng mga palibagong biktima ng sexual na pangabuso mo ni Pastor Apollo Kibuloy. Kaya ang ulat ni Patrick De Jesus. Hahabuli ng Angels of Death. Ito raw ang ginawang pananakot sa mga biktima ng pangmumolestya at sexual abuse ni KUJC leader Apollo Kibuloy. Oras na isiwalat ang karanasan base ito sa mga testimonya na natanggap ng PNP sa mga umano'y panibagong biktima na lumapit sa kanila. Naranasan na nila ang pang-abuso. Labing dalawang taong gulang pa lamang. Sinabi rin sa revelasyon na ang pakikipagtalik umano kay Kibuloy ay daan pa langit. Ang sinasabi, di umano, again, these are all allegations. Ang uh, nililinaw lang natin, ang sinasabi na Pagkatapos gamitin, di umano, ni pastor kibuloy itong mga bata. Ang sinasabi sa kanila ay uh, they still, they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang uh, nakipagtalik sa kanila ay eh, Espiritu ng Diyos. Ang isang sinasabi is sa uh, Diyos ang kanilang pinagsisilbihan at kung ano man yung gagawin nila ay mayroon pa ang kanilang uh, passes to heaven. Hindi isa, hindi dalawa, kundi ng beses daw ginawa ang pang-abuso at may schedule kada biktima. Itong praktikol na bata na to, ikaw ay pang panglunes, lunes, ikaw ay pang Tuesday, ikaw ay pang Wednesday, at paulit-ulit, not once, not twice. Just can you imagine, 12-year-old kid, uh, I don't know. Ilan sa mga magulang ng mga biktima na miyembro umano ng KOJC, alam ang ginawang pang-abuso. A 12-year-old kid being sexually abused ng paulit-ulit di umano ng isang tao na who's claiming to be the anointed son of God and using the name of God to sexually abuse, exploit children as young as 12 years old. For a parent to allow this, I don't know kung, kung bakit nagagawa ng isang magulang ta, i-offer yung anak nila in the name of faith. Kaugnay nito ay nanawagan ng PNP sa iba pang posibleng biktima na lumapit sa kanila kasabay ng pagbibiyak sa kanilang seguridad. Iniimbestigahan din kung armadong grupo ang sinasabing Angels of Death. Bumisita kanina sa PNP Custodial Center ang legal team ni Kibuloy kung saan siya nakakulong. Ang tanong ng media ang mga panibagong alegasyon. Gate ng abogado ni Kibuloy, may tutuloy pa rin inosente ang pastor hanggat walang napapatunayan. Uh, kung may mga bago, I'm sure planted yung lahat yung, yung mga manufactured yan. But let them, let them prove their case kasi the accused is presumed innocent. Allegation is not equivalent to guilt. Sa pagkakilala rin daw ni Tolentino, hindi magagawa ni Kibuloy ang mga akusasyong ibinabato sa kanya. Kahit 1% chance, hindi magagawa yan ni Pastor Kibuloy. Yung kaso, mag-base po tayo sa batas, mag-base po tayo sa jurisprudence, mag-base po tayo sa ebidensya, hindi tayo mag-base sa chismis handa na rin si Nakibuloy sa magiging arraignment ng kanilang mga kaso bukas. Ang BNP, sinabing nakalatag na magiging seguridad dahil inaasahang pisikal na harap si Nakibuloy sa Pasig RTC kung saan sila may kasong qualified human trafficking. Video conference naman ang arraignment sa QCRTC kung saan nakahain ang kanilang kaso na child and sexual abuse. Samantala, Binisita rin si dating Bambantarlak Mayor Alice Go ng kanyang abogado Ayon kay Atty. Stephen David, maayos ang lagay ni Go na mag-iisang linggo na sa PNP Custodial Center. Ayon na rin muna nilang patulan ang aligasyon ni dating Sen. Ping Lapson na nag-alok si Go ng isang bilyong pisong suhol sa isang negosyante ng Filipino-Chinese para tulungan siyang malusutan ng mga kaso. Ang gusto ko, kung meron kang sinasabi ninyo, patunayan mo na lang. Huwag na tayong mag-alit, silabas mo na ng ebidensya. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bago Pilipinas.